Nag-aasawahan pa. Tingnan. Nag-aasawahan pa kayo. Ayan. Eto, tumiklop eh. Nakita tayo. Ang lalaki oh. Ito mahirap sa kanya. Medyo, ayun, dulas oh. Ito mahirap madulas. Ah, sibuyas, konting sibuyas. Ipit natin. Ayan mga idol. What's up guys? Ito, panibagong video na naman tayo mga idol. At syempre, ang luto natin mga idol ngayon ay medyo kakaiba. Dahil ang luto natin mga idol ay uh, susong lupa. Ito yung mga idol, yung mga kuhol na nabubuhay sa lupa. Walang tubig kundi lupa. So mga idol, huwag natin patagilin pa ang ating intro. Ito mga idol, mangunguha na po tayo. So ayan mga idol, sa ilalim po ng mga talbos na yan mga idol, ang daming kuhol dyan. Ang daming suso. Ayan o. Talbos ng kamote yan mga idol ha. Ayan. So mga idol, kukuha na po tayo. Ito mga idol o. Ayan o. Ayan. Kapag binuklat mo yan, ayan sila o. Kita nyo mga idol. Ayan pa o. Ito, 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 ito. Ayan o. Ayan. Ah, nag-aasawahan pa o. Tingnan. Nag-aasawahan pa kayo. Ayan o. Ito, ito, tumiklop eh. Nakita tayo. Ang lalaki oh. Hmm, tumutunog-tunog pa. Ito pa. Ayan, ayan mga idol. Ayan oh. Ayan ah. Hmm. Ako may ano, may may dumi. May dumi. Ayan. Ayan, marami yan dito mga idol. Aray ko. Eh. Ito wala dito. Ay, ito wala na. Ayan. Ito mga idol. Ayan oh. Oh, medyo may maliit pa to. Pwede na to. Ayan, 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 ayan oh. Ayan. Ayan, nasa lupa sila. Ito mga idol, pagka tag-ulan naman, umakyat naman to sa mga pader, sa mga puno. Yung pag ganitong medyo mainit, pupunta sa mga ano yan, sa mga moist ng uh, lupa, sa mga halaman. Ayan, nagtatago yan sa mga halaman na naiingingon sila ng init. Para hindi sila mainitan. Ayan, ito pa. Ayan ah. Ayan, oh. Ayan. Ayan pa dito. Ay, ito, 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 ito. Ayun, oh. Ayan mga idol, oh. Ayun. Ayan, ayan, ayan. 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 Oops. Hmm. May dumi. Ah, galing. Ayan, oh. Ayan. So, mga idol, andito naman tayo sa mga talbos ng kamote. So, i-ensalada natin to sa talbos ng kamote. Ayan, para isang uh, biyahe lang tayo. Ito po tayong talbos. Ayan, oh. Ito pa. Hmm.
Talbos, talbos, talbos. So, ayan mga idol. Meron na tayong pagkain. Lutuin na natin. Ang ating talbos. At ito, hugasan na natin. Ako, umuman. Dali lang to mga idol. Ensalada lang to. Wala nang ibang kasama to. Ito lang. Sibuyas. Ayan lang mga idol. Ito, hugasan natin. Undisturbed naman tong ating uh, talbos. Undisturbed. <laughs> Oo, kasi wala namang taong dumadaan dito. Kami-kami lang. Kaya malinis to mga idol. Ayan. Pakulo na tayo mga idol ng pambanto natin sa ating uh, ensaladang talbos. Ito na ating yan, susong uh, susong lupa mga idol. Ayan, ito natin. Mm-hmm. Sumama. Uy, lumalaban.
Napakalagkit nito kaya sa ibang bansa mga idol, pinaprocess to. Paganda ito ng uh, kutis. Pero dito sa atin, kinadidirian to, kinatakutan. Ay, syempre, kunwari, social. Ganun. Hindi tayo nasanay. Sa mga idol. Oops, ito na mga idol, kumukulo na. Mga idol, kumukulo na. Yan. Lagyan natin to kaagad. Dapat to, hanguin din kaagad mga idol. Dapat to, wala pang isang uh, minuto. Hango agad. Kunin kaagad natin to. Yan. Ayan. Hmm, mga idol. Oh. Oh, diba? Nakikita naman mga idol. Ayan. Hugasan lang natin to. Okay. Yan mga idol. Ayan, para maluto siya. Kahit mga tatlong minuto man lang mga idol para maluto naman siya mabuti. Kumukulo na mga idol. O ayan oh. Grabe. Kulay green. Ayan mga idol. Oh. Grabe, sobrang lapot eh oh. Ito mga idol, kunin na natin. Teka, tingnan ko muna. Ayan.
Pakadulas eh. Kulay green siya kasi pati yung kinain niyang ano kanina. Mga mga gulay. Kinain niya. Hmm, ayun mga idol. Oh. Mga idol, oh. Diba, meron pang ano. Ayan, oh. Meron pang uh, uod-uod. Malinis yan mga idol. Hindi natin yan tatanggalin. Ayan. Lagyan natin to. Ayan. Ayan. May buo, meron hindi. Yung paminta. Hmm. Maglalagay ng suka mga idol. Oh. Asin. Kunting-kunting asin lang. Kunting M S G. Ayan. Ilagay natin to. Teka. Yan. Ihalo natin sa ensalada. Ayan mga idol. Diba? Ensalada. Susong lupa mga idol. Kuhol sa ilalim ng lupa. Napakasarap. Yan. Yan mga idol. Hinahalo na ang kuhol sa ilalim ng lupa. Okay. Ah, kuhol lupa. Yan, ensaladang susong lupa mga idol. Yan. Ito mga idol. Oh. Ito napaka... Ito mahirap sa kanya. Medyo, ayun, dulas oh. Ito mahirap madulas. Yan, lagyan natin ito na. Oy, meron pang mga ito. May, may pa-jackpot pa. Medyo may pa-jackpot mga idol. Oh. Ayan oh. Ano ba to? Ayan mga idol, lagyan natin ng uh, sibuyas, konting sibuyas. Ipit natin. Ayan mga idol. <laughs> Mm. Manamis-namis eh. Ang dami. Mm-hmm. Mm. Napadami natin talbos ha. Mm. Mm.
Ha? Hmm. Ah, pampalasa. Ayan. Yan mga idol. Mm. Mm. Ah. Hmm. Ito mga idol. Oh. Ah, buo, hindi pa natin ito na ano. Hmm. Buo yan mga idol. Oh. Mm. Mm. <coughs> Ayan. May kasabay siyang may kasabay siyang uh, sibuyas mga idol, ang palasa. Mm. Pa. Lagay natin dito. Ayan. Mm-hmm. Mga idol. Mm.
Mm. Na, puro kuhol lupa na lang natira, oh. Mm-hmm. Mm-hmm. Ah. Whew, mga idol, kaya kuha tayong tubig. Ito mga idol ating tubig. Ah. Thank you so much for watching, guys. Sa mga bago dyan mga idol, huwag niyo po sana kalimutan paki-subscribe at like ating videos. Thank you po. God bless mga idol.